Lousy siya sa body ko.
Milk.
Milk? Okay. Say hi to my video.
Milk.
Okay. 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 Hi mga mamshi! Kumusta po ang lahat? It's me, Mommy Fatty, and welcome back to my channel! So for today's video mga mamshi, samahan niyo ako mag-unboxing, mag-unboxing or mag-unwrap, parang ganon, sa ano, kay meron na dumating na parcel today, and also yung uh, pinili ni Ilyas last time na kasama ng gift na ano, uh, binigay niya sa akin. So samahan niyo akong buksan natin for today's video.
Wow.
And uh, ayun, as usual mga mamshi, Haggard Versosa ang pamumukha natin dahil galing kami ng outing ni Tamim ka kanina. Tapos nag-overnight kami doon and kanina lang din kami nauwi. Medyo kulang yung tulog ko. Pagdating namin dito, nakatulog ako. Pati si Tamim, siguro mga thirty minutes lang yung tulog ko mga mamshi. And then tumawag yung parcel nga na dumating na nandiyan na sa baba ng bahay. Kaya ngayon, uh, natulog ako ulit kanina. Kaya medyo parang, alam niyo yung mata ko, parang antok na antok. So, ayan mga mamshi. Ayan. And actually, um, ang Zara dito mga mamshi, pwede siyang cash on delivery kung wala kayong credit card or Visa card na magagamit mga mamshi. And uh, ayun, lagi akong pinaprank ng Zara kasi usually ang nilalagay nila is mga one week to ten days bago mag-arrive yung item, pero three to minsan two days lang nandito na ang items mga mamshi. And hindi siya karamihan mga mamshi, puro mga t-shirt lang. And ito naman yung sasali nating i-unwrap mga be, or bubuksan natin, isa sa gift ni Ilyas last time nung binilihan niya ako ng ano, phone na iPhone fourteen Pro Max. So, hindi ko na i-unbox yung iPhone mga mamshi kasi um, uh, hindi na kailangan. Ayun. Basta last time na inan niya sa akin. And also, this necklace mga mamshi. So, ayan, I was hoping na um, kung hindi man siya magbago, di bahala na siya. <laughs> So, okay. Uh, ayan. Set aside muna natin yung mga problema natin sa buhay. And ayan lang siya mga mamshi. Ang kagandahan pag sa website kayo bumibili ng uh, mga ganito mga mamshi kasi may mga on sale doon. And uh, ang maganda doon kapag nandoon yung mga sizes ninyo. Kasi minsan kapag ganitong end of month mga mamshi, maraming sale diba sa mall. Pero ang hirap pumili or marami kang, alam niyo yun, ang sakit sa ulo. And minsan wala ka pang size. Pero sa website nila mga mamshi, talagang mahanap mo yung size mo. And nandoon talaga yung on sale talaga na bonggang-bongga. Ayan. So, ayan mga mamshi. Ayan. So, ayan. Ayan siya mga mamshi. Mm-hmm. Hindi ko masyado maano sa inyo. Puro ano lang po.
Ano, pag ganyan siya. So, ayan lang siya mga mamshi. Mm. <laughs> Anyway, and also itong crop top na to. And, uh, alam niyo mga mamshi, gusto ko, gustong gusto ko yung mga printed na t-shirt nila. And last time nun, ayan. Hi, Tamim. How are you? So, I took medium size mga mamshi kasi gusto ko yung medyo louse, lousy siya sa body ko. Milk? Okay. Say hi to my video. Okay. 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 Bring your milk. Okay. Ayan siya. Naglalambing kasi gusto niya ng milk. O, diba? Interrupted tayo ng konti dahil si Tamim gusto ng tutoy. <laughs> So, ayan siya mga mamshi. Yung first t-shirt. And uh, like I said, gustong gusto ko yung print ng mga ganito mga mamshi. And uh, last time, nabilihan ako ni Ilyas ng hoodie naman yung mga mamshi, beige and black one. And as in talaga, kahit na pumunta ako sa mall mga mamshi, na suot-suot ko yun, may nagtatanong, wow, ang ganda nung ano daw, hoodie jacket, ang ganda nung print. Kasi, hindi, uh, ano, kumbaga maganda yung design mga mamshi kasi mga ganito parang image siya. And uh, ayun, sabi ko, hindi ako bumili nun ang asawa ko, pero sa Zara niya nabili. And mostly mga ganitong print mga mamshi sa Zara, sa mga Stradivarius, sa ano, H and M, mahanap mo mga mamshi. And uh, I saw this in Zara, kaya ayan, in-add to chart na natin. And the other one is ito. And ayun, medium pa rin ito mga mamshi kasi gusto ko yung kahit pa paano lousy siya ng konti. And kahit magsuot man ako ng ano, um, uh, jogger, cargo pants mga mamshi, or even square pants, ayan, carry belts para dito sa uh, t-shirt na to. Para siyang oversize sa akin. Ayan, kasi ngayon medyo lumiit si Mommy Fatty. Ayan, nag-lose weight tayo, char. So, kaya parang medyo bumalik tayo sa pagka-extra small mga mamshi.
Wow.
And, uh, ayan. Actually, meron pang iba doon mga mamshi. Kaso sabi ko, sige lang next time. Kasi ngayon, out of budget tayo. Kaya at least ito, nakuha ko to. And ito yung pinaka, ano, nagustuhan ko sa lahat nung nandoon naman yung mga print. And uh, the last one is itong crop top lang na to mga mamshi. Ayan. So, I love it as well. Ayan. Pag ganyan lang siya mga mamshi. Hindi na ako magtatayo. Hindi na ako tatayo. Pero ayan siya mga mamshi. And knitted siya. So, kahit na, alam niyo yun, sa sobrang dami ng mga ibang damit ko dito mga mamshi. Pero as in talaga pag may nakita ako na gusto ko sa online, kahit sa mga ibang nag-online mga mamshi, pagka gusto ko and I think kaya ng budget natin, yung mga ganun. So, talagang hindi ko mapigilan mga mamshi. Ganun si Mommy Fatty. But at least, lagi mong isipin pa rin kung ano yung first priority mo mga mamshi. But, of course, kung alam niyo sa sarili ninyo na nagtrabaho kayo, pinagtrabahuan niyo yan na mabuti, yung ano, kumbaga, yung parang sa ano pa, always uh, give gift to yourself mga mamshi. Hindi puro family, ganito, ganyan, problema sa Pilipinas. Kasi ako ganun ako mga mamshi. But of course, dahil sa, eto, medyo nagka-problema ako sa, sa amin dalawa, kaya medyo napastop yung ano ko kila mama. But alhamdulillah, for now mga mamshi, meron naman silang ibang pinagkakakitaan. And inshallah also, kung hindi man ako makapag-continue ng business ko, of course, I will find a way to, alam niyo yun, to earn money na naman or mag-work ako pagka naka-enroll na si Tamim, inshallah. Kasi ito yung mga ibang bagay na, alam niyo yun, Uh, tayo kasi minsan pag uh, may pera tayo mga mamshi, sarili ta- nating pera, kahit na kung ano yung gusto natin mabibili natin na hindi na natin hihintayin pa na hingin or ibigay ng asawa natin. So, ayun, since itong nangyari sa amin dalawa, there's a lot of changes mga mamshi. But, uh, ayun, I'm still positive for uh, for the outcome in the future. So, inshallah, and uh, ayan. <laughs> And uh, anyway mga mamshi, like, nabanggit ko ba sa, sa first na ano ko, pag-intro ng video ko na pwede kayong gumamit cash on delivery mga mamshi kasi nag-deliver uh, sila dito ng kahit na kung wala kayong halimbawa um, P O box, kasi kami may P O box kasi itong isa, kaya nakakapag ano, order ako outside Qatar mga mamshi using his, his P O box, and also dati meron akong Visa card and now ang ginagamit ko yung Visa card niya. But since pwede naman cash on delivery dito sa Zara, so cash on delivery ito mga mamshi, and kapag ka ganon is nasa twenty-nine riyal yung delivery charge nila. So ayun, um, hindi ko lang alam kung ano i-fit natin itong isa, di ba? And ano siya mga mamshi, hindi siya ganun ka ano na yung pagka-cotton niya. Ayan, parang medyo manipis, manipis mga mamshi. But it's fine. Ayan. Okay. So ayan. Alright. Mm-hmm. So ayan siya mga mamshi. Oh. May pagkalabas siya. So yung ano nito, hindi ko, hindi ko tuloy maano mga mamshi. <laughs> Basta yung tela nito mga mamshi, hindi siya yung as in cotton na cotton. Medyo may pagkamanipis siya. And meron akong t-shirt din na ano, from Zara din mga mamshi. Yun siya, maganda yung tela nun. But ito siya is medyo may pagkamanipis. And uh, ayan mga mamshi, yun, yung, yun lang yung nabili ko sa ano, sa Zara for now, for today's video. And ayun niya, unbox natin tong, or i-unwrap natin tong perfume na nabili niya sa akin last time. And uh, ito mga mamshi is from Al, Al Jazeera, one of my favorite brand here. And um, kumbaga parang Arab brand, ito siya mga mamshi. So, ayan, gusto, gusto ko yung brand na to and yung mga mostly pabango nila, as in talaga worth, worth to buy mga mamshi, kahit medyo expensive. And uh, ito naman is, actually, sabi ko sa kanya, gusto ko lang bumili ng perfume para sa tatay ko. Kasi nga, uh, yung last time na perfume na nabili ko sa kanya is, meron na akong nabili nun. And ngayon naman sabi ko, at least meron siyang choices. And uh, itong wood na to, hindi ko lang, hindi ko lang, hindi ko lang sure mga mamshi, pero panlalaki to. Kaya ibibigay ko to sa tatay ko. Ayan. Mostly, perfume ko mga mamshi is Al Jazeera. Al Jazeera. Alam niyo, parang hindi ako masyado makaano ngayon sa mga ganito-ganitong vlog na mag, ano. <laughs> But, sige, ito try natin mag-vlog ng iba-ibang mga mamshi. Nang sa gano'n naman, hindi kayo may stress din sa mga kwento namin sa buhay nitong isa. But for now, ayan.
Meron din akong isang perfume mga mamshi na sobrang ano, ganda. Tapos, nasasayangan akong gamitin. So, ayan, ayan ang box niya mga mamshi. Box pa lang mga mamshi, parang bumili ka na ng gold. Ayan, parang mas mag maganda pa sa box ng gold mga mamshi. Mm-hmm. Okay. So, ayan lang siya. Oh, oil perfume mga mamshi. Oud. Oud perfume. Ayan ang lalagyan niya. Oh. Hindi mag-focus. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya kaliit mga mamshi. Magkano to? Oh, nasa four, four hundred riyal mga mamshi. Ayan, ito lang. Ayan. Ayan lang siya. Oh. Oil perfume. Pero ito mga mamshi, kahit dalawang ano mo lang dito, as in. Ay, pang long lasting to mga mamshi. Alam mo yung mga ganitong perfume ng mga amo ninyong lalaki kapag nagsusuot sila ng tobe. Kaya, ayun, sabi ko sa kanya, gusto kong bilihan ng tatay ko ng something na perfume na magagamit niya, especially pag magpe-pray siya, yung ganon. Pupunta ng malls. Ang bango niya mga mamshi. And uh, gustong-gusto ko rin yung mga oil perfume mga mamshi kasi long lasting talaga sila. Yung parang kahit nalabahan mo yung ano, uh, damit mo, nandoon pa rin yung amoy, or kahit ipapahid mo lang dito na pang whole day mga mamshi, nandyan pa rin yung amoy niya. Kaya gustong gusto ko yung mga oil perfume. Tapos igaganon mo lang, ang bango-bango. Amoy expensive. Diba? <laughs> So, ayan, velvet yung dito niya mga mamshi. Ito yung gustong gusto ko sa mga ano ng Arab mga mamshi. Kasi nga, bukod sa mabango pa, worth it yung ano, uh, amoy ng pagbili mo ng perfume nila. Yung sa box pa lang mga, mga mamshi, ang ganda na ng mga box nila. And I will show you one of my perfume na um, nasasayangan talaga akong gamitin mga mamshi. Kasi nga, doon pa lang sa lalagyanan niya, as in talaga, masasayangan ka na ano, um, gamitin or i-spray-spray sa akin. Mga mamshi. Yan. Kasi ilalagay ko siya sa, ilalagay ko na siya sa mga box ko mga mamshi. And yung ibang perfume ko na rin, kasi nga, hindi nga siya pwedeng ipa-air cargo. Kaya sana lang hindi masira kasi three months ba ata siya isi-ship from dito to Mindanao. Kasi sa Mindanao, three months ata, parang ganun ang haba ng shipment pagka by ship. So, ayun mga mamshi, ang bigat nito as in talaga. So, box pa lang, hindi ko, hindi kasi siya nag-ano eh. <laughs> Hindi siya nag, uh, ano bang tawag dito? Nagsisenter. So, ayan. Diba? Sa totoo lang mga mamshi, itong si Damuho na to, when it comes to gift mga mamshi, mahilig talaga siya mag, magbigay ng mga gift. Kaso lang, ayun, we cannot judge the book by its cover. <laughs> So, ayan siya mga mamshi. Hindi siya nag-ano eh. Ayan. Diba? Tapos tatanggalin mo na naman dito. <clears throat> Hindi ito kasama sa item na nabili. Pero ipapakita ko lang sa inyo mga mamshi. Gustong gusto ko yung amoy niya. Kasi sabi ko, pag umuwi ako ng Pilipinas, parang kahit wala na tayong pera, amoy mayaman pa rin tayo. Charot. Amoy expensive. <laughs> Ano ba yan? So, ayan siya. Charing. Matakot ba ako mga mamshi? Kasi glass pa naman yung loob nito. So, ayan. Ayan siya. Hindi kasi siya nagpo-focus mga mamshi. Ayan. Ay. Diba? Ang ganda niya. Tapos yung lalagyanan niya mga mamshi. Ay, sila. Ayan. Oh, diba? Mm. Mm-hmm. So, lalagyanan pa lang mga mamshi. Ayan, ayan siya. Naka, I think, two times ko lang itong nawisik-wisik mga mamshi. Ayan siya. Mm-hmm. Diba? Nakakaanong iwisik. Kasi bukod sa ang bango-bango niya mga mamshi, sabi ko, baka pag-uwi ko, kahit siguro cologne, hindi ko na mabibili. <laughs> Kaya yung mga expensive na perfume ko mga mamshi, or yung mga uh, nabili ko dati and binili ni ano, Ilyas sa akin, tinatago ko. Pero minsan talaga mga mamshi, kung feel ko na okay, afford ko pa ngayon bumili ng medyo ano, ma-pricey na mga perfume, carry bills lang mga mamshi. Kasi yun na nga, when you work really hard mga mamshi, kailangan mo talagang bigyan ng reward, reward yung sarili mo para mas ma-push mo pang gawin yung, uh, yung gusto mong gawin para maiisip mo na, ah, okay, kasi baka next time hindi lang yung blessing na yun ang makukuha ko pag pinush ko pa ng pinush, o di ba? Ganun lang mga mamshi. Yan, huwag niyong isipin na, ay, ganito, ganyan. Kasi ang problema sa Pilipinas, mga mamshi, like I said, hindi yan natatapos hanggang nandito tayo sa ibang bansa. Hindi, hindi yan matatapos mga mamshi. So, ayun. <laughs> Anyway, napahaba na naman yung mga vlogs natin. Mga vlogs talaga, no? So, ayun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung t-shirt na nabili ko for today's video. Basta ang, ang nakyukyutan talaga ako sa mga ganitong print, mga mamshi. Hindi ko alam. Parang feeling ko bumabalik ako sa pagkabagets. And uh, yung mga anime na mga ano print ng t-shirt. Ayan, gustong gusto ko mga mamshi. Feeling ko talaga bagets ako. Bumabalik talaga ako sa pagkabagets. And anyway, hanggang dito na lang ang ating pa-vlog-vlog mga mamshi. Ayan, I hope you like the video. And kung bago kayo dito sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and make sure you tap the bell para ma-notify kayo sa next ko pang video. So, ayan. Oh, mag, mag ano na kayo mga mamshi. Add to chart nyo na lang to. And anyway, this is only for, uh, forty-nine riyal mga mamshi. Ayan. This is only forty-nine riyal. And this one is, I think naka-on sale to mga mamshi. Ay, hindi. Ewan ko lang kung naka-on sale ba to. Pero this is only thirty-five riyal mga mamshi. Ayan. Yung ating pa-crop top.
And marami pa akong i-unbox sa inyo na mga na online, na order ko online mga mamshi. Pero dahil nga sa medyo nagpapaka-busy din ako dito sa bahay kasi ang dami ko pang inaayos na mga gamit and para at least kahit pa paano mga mamshi, ready na yung mga box ko. So ayun, but inshallah, inshallah, please support my vlog, my video mga mamshi, and I'm so thankful sa lahat, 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 lahat ng mga nagsusupport sa akin and also for those uh, good and bad advices, good and bad comment mga mamshi. Ayun, uh, I'm, I'm still thankful kasi pinapanood nyo pa rin yung vlog-vlog ko. <laughs> So it's me, Mommy Fatty. Kung bago kayo dito sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and make sure tap the bell para ma-notify kayo sa next ko pang video. So bye for now. See ya! Ang as in talaga mga mamshi, ang bango. Mm-mm. Kung, kung ako, anyway, last na to, promise. Kung papipilian ako, papipiliin ako sa perfume ng mga high-end brand like Chanel, um, mga uh, Dior, Louis Vuitton, mga mamshi, I'd rather to buy the ano Arab Arab perfume kasi as in talaga pang, kumbaga sa ano pa, hindi ko lang alam kung iba-iba yung choices natin, but for me, parang mas long lasting and kumbaga sa ano pa is hindi mo pag, alam mo yung papasok ka sa mga like mall or something, kasi mostly yung mga high-end brand talagang kilalang kilala yan na bibilihin talaga ng mga mas nakakarami kaysa sa mga Arab uh, na ano na alam niyo yun, mas tinatangkilik ng mga Arab yung mga European na brand. So ayan, kapag kapag pasok mo pa lang as in talaga, lalo pag nakaabaya ka mga mamshi, tapos yung ano ng perfume mo ay talaga ang bango, promise. Kaya bumili kayo ng pang Arab brand na perfume, pang long lasting, kahit hindi kayo maligo sa isang buwan. Charot.
Ah?
<laughs> Charot lang yun, oy. Charot lang ha. So bye for now.